Dito hinugasan ang mga buto ni Dr. Jose Rizal.
Kung saan dumaraan ang mga barko papasok ng Ilog Pasig. Nabuo din ang kabihasnan sa Maynila malapit sa katubigan. Tara, pasyalan natin! Katulad ng maraming sinaunang kabihasnan sa mundo, nabuo din ang kabihasnan sa Maynila malapit sa katubigan. Ang Ilog Pasig ay nakaugnay sa loob ng Maynila kung saan dumaraan ang mga barko papasok ng Ilog Pasig, kung saan naman nakaugnay ang maraming estero. Makikita sa Maynila, partikular dito sa Binondo, ang mga estuares o esteros na nagsilbing daluyan ng transportasyon ng tao at mga produkto. Ano kaya ang kalagayan ng ilan sa mga estero na ito ngayon? Tara, pasyalan natin! Ang dating malinis na estero na madalas mabanggit ni Rizal sa kanyang mga nobela ay ganito na ngayon ang itsura. Ang dating daanan ng mga kaskos na may kargang mga kalakal at agricultural products ay halos wala nang pumapansin.
Noong 1898 po, matapos hukayin ng remains o yung mga buto ni Dr. Jose Rizal sa Paco Cemetery, dito po hinugasan sa Estero de Binondo. Hindi lang natin alam kung saan banda rito, pero ayon po sa mga tala, dito hinugasan ang mga buto ni Dr. Jose Rizal bago po inilagak sa bahay ng kanilang kaanak dito sa Binondo na si Higino Francisco.
Sinimulang linisin ang Estero de Binondo ng Pasig River Rehabilitation Commission, subalit wala pa tayong nakikitang malawakang pagbabago. Sa may Moriones naman po, makikita natin ang Estero de la Reina, isang man-made na kanal. Hinukay po ito mula sa mga palaisdaan ng Binondo noong panahon ng mga Kastila upang mapadali ang transportasyon ng mga kalakal. Ang estero ay ipinangalan kay Queen Isabel II ng Espanya. Isa ang Estero de la Reina sa dahilan kung bakit tinawag ang Maynila na Venice of the Orient dahil sa ganda nito at bahagi nito sa pagyabong ng kalakalan.
Sa may Moriones Street, medyo malinis pa yung Estero de la Reina. Pero tignan natin dito sa bandang ito. Nung huling punta ko dito, may mga bahay dyan sa banda riyan na ang likod ay halos dikit na sa tubig at talagang marumi. Pero ngayon nakita natin na inaayos, mukhang may ginagawa sa banda riyan. At sana nga tuloy-tuloy na yung paglinis ng bahaging ito ng Estero de la Reina.
Galing sa bahagi ng Estero de la Reina sa Hongbon Bridge, dito naman tayo sa karugtong niya, dito sa Ongpin South Bridge. Makikita natin na may mga pangharang na, may net para makontain ang basura.
At sa banda roon may ginagawa. Yan po ay naghuhukay upang lagyan ng bakal na parang base or frame siguro upang magkabit sila ng steel bars.
At sa unahan lang nito ay ang sanga ng Estero de la Reina dito sa Ongpin North Bridge naman. Madaming basura pero may mga pangharang din. At mukhang daluyan din ng tubig galing sa Mandarin Supermarket. Sa gilid nito ay may mga fast food.
Yung nasa likod ko po ay kainan, Estero Fast Food. Nasa gilid mismo ng esterong ito.
Mahalaga din sa domestic life ng mga taga Maynila ang mga estero. Kagaya nitong bahay na Nakpil Bautista na nasa tabi ng isang estero. Dito idinadaan ang mga delivery at marahil ay dito din nila inaabangan ang mga paninda o produkto na kailangan ng pamilya. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na